Gusto ko titigan yung maigi ang video na ito at sabihin nyo sa akin kung totoo ba to o hindi.
நில்லுங்க நில்லுங்க நில்லுங்க, ரொம்ப கிட்ட போறீங்க. இது மறைக்குது, இது மறைக்குது. அந்த வெளிக்கு போனோம்னு சிக்காப்பா இருக்கு.
I think marami sa atin, no, nakakita na or nakasalubong na ng mga tao na naglalakad na may pugot na ulo, hindi dahil sa superstition, kundi dahil in for in many cases, no, uh, optical illusion din siya. Personally, it's something na na-experience ko, kaya excited din ako ikwento tong uh, topic natin ngayong araw. I do remember nagsisigawan yung mga kaklase ko nung nasa high school kami. May nakita silang pugot na ulo. Tapos, uh, nung tinuro nila, nakita ko din. At oo nga, hindi ko alam kung optical illusion lang o hindi. Pero sinasabi nila, suklaban nyo ng ano, ng panyo, suklaban nyo ng panyo. Yun kasi yung laging sinasabi pag nakakakita ng pugot na ulo. Mamaya i-discuss natin yan. If I'm not mistaken, high school ata ako nangyari yun, jeep kami pa uwi, kung hindi ako nagkakamali. Bilang hindi ako superstitious, hindi naman talaga kasi ako naniniwala sa mga ganun. But this is something na nakita ko talaga. Uh, para sa mga katulad kong skeptic, para sa amin, syempre, optical illusion lang to. May dahilan kung bakit ganun yung nakita natin. Pero napakarami sa mga kakilala ko rin na nagkukwento sa akin na nakakita na nga ng ganito. Syempre, hindi yan ang kaso para sa lahat. Hindi ko masasabi kung may mga paranormal na nangyayari sa mundo para sa ibang mga nakakakita. Kaya yan ang titignan natin ngayon. Napakadami kasi ng mga videos at saka pictures sa internet na miski ako, hala, ano nangyayari dito? Nakita nyo naman yung video kanina, di ba? Anyways, eto may isa pang video ulit. Titigan nyo maigi, ha? Sa totoo lang, hindi ko rin ma-explain sa inyo kung totoo siya o hindi. Pero siguro dahil uh, may kinalaman din kasi yung lighting, anggulo, pag nakikita natin yung mga bagay-bagay, yung background. Uh, madalas ginagamit itong ganitong technique sa sa T V. I think isa sa mga pinakasikat is yung Masquerade. Kung alam niyo yung Japanese T V show na yon, yung may mga props sila. Tapos, hindi ko mahanap yung video pero yung gaganon bigla yung ulo sa damit. Isa sa mga pinaka uh, bagong example na pwede kong mabigay ay sa Drag Race, no? Si Maddy Morphosis, ginamit niya rin tong technique na to na para bang nalaglag yung ulo at hawak niya. Pakita natin dyan.
So ayun, may explanation naman para sa ganong klase ng bagay. Para sa ganong anggulo, no? Kung may damit na medyo matigas yun dito, pwedeng gamitin yon. Pero gaya nga nasabi ko, iba-iba kasi talaga yung mga nakakakita ng mga pugot na ulo. At uh, nakita ko sa internet, napakarami nagpo-post ng ganito nila. Tignan pa natin itong picture, no, ng security guard. Hindi ko na rin malaman kung ano yung source nito, pero nakita ko na rin, nakita ko rin to. Matagal ko na to nakikita sa internet. Kung makikita natin parang nakaganon, parang pugot yung ulo na nakatitig sa'yo. Imagine mo kung makakasalubong ka ng ganyan, di ba? Mag-isa kang umuuwi, kunyari galing trabaho, na madaling araw na, kunyari call center ka, tapos wala nang katao-tao. Tapos makikita ng ganyan. Atake ka sa puso, tingnan mo yung picture, di ba? Unang tingin mo, hala, holy shit, anong nangyayari? Bakit ganyan? Nakakatakot at nakakagitla naman kasi talaga, di ba? Kung makakakita ka ng ganyan. Ngayon nakita ko, no, sa T V, ayan sila Jessica Soho. Napakarami na nagpo-post ng ganitong mga picture nila. Meron pa ito, ito, from Squad Girl. May picture din ganyan, nakita lang na may bumibili sa likod. Ganon, hindi rin kita yung ulo. Hindi ko masabi kung dahil sa background or baka nakayuko siya kasi bumibili siya. Hindi ko alam. So kayo na lang siguro yung tatanungin ko kung naniniwala ako sa mga ganyan, no? Pero I, I really think, no, ito personal kong opinion, na parang common yung nakakakita ng ganito sa lahat ng mga horror-horror stories, no? Yung pugot na ulo, yung pinakamadalas na nakukwento sa akin na na-experience din talaga ng iba. So, hindi ko alam. Baka may scientific explanation talaga kung bakit lagi tayo nakakakita ng ganon. Pero, no, kahit na sabihin mong hindi talaga ako naniniwala, nandun talaga yung panic, yung stress, at uh, shit, anong nangyayari? Iniisip talaga namin, no? Anong gagawin natin? Dapat ba natin siyang puntahan? Ganyan. May pamahiin kasi pagtungkol sa mga pugot na ulo. Ayan. Unang sinasabi talaga, kagaya nga ng experience namin kanina, takluban ng panyo, takluban ng panyo, ganyan. Or takluban ng damit, takpan yung ulo, takpan yung mukha. Yun yung mga usually sinasabi. Pag tinakpan mo raw ng tela or ng panyo, pag may nakita pa ako sinabi, asan yung ulo mo? Kailangan mo daw sabihin yung ganon. Pag tinanggal daw, makikita na siya. I think the explanation for that is susuriin mo talaga, natititigan mo maigi, lalapitan mo kung ano talaga nangyayari. So alam mo na kung nasan yung ulo niya. Ah, ganito lang. Ah, ganyan lang. Maraming ibig sabihin kasi pag nakakakita daw ng pugot na ulo, ang pinaka-common talaga ay sinusundo na or mamamaalam na yung tao. Pero, yun nga yung pangkontra, yung tatakluban ng tela. Sa ibang mga tao, bad luck ang ibig sabihin naman nito. Sa iba, good luck. Merong isa ako nabasa, naghahanap-hanap kasi ako kung ano ibig sabihin nito. Isa sa pinaka na-curious ako is meron daw nagbibigay sa'yo ng mensahe. Hindi dun sa pugot yung ulo na nakita mo, kung hindi dun sa nakakita ng pugot na ulo. Meron daw something paranormal na nagsasend sa'yo ng message. Kung ano yon, hindi ko rin alam. Hindi ko alam kung saan galing yung ganung paniniwala, pero curious ako kung ano yung mensahe na yun na sinasabi nila. Sabi pa sa isang tweet naman ni Jessica Soho, dapat daw ibaon ang mga damit ng tao. Hindi ko alam kung ibaon sa ilalim ng lupa ba ito. Kulang kasi yung tweet. Para walang masamang nangyayari. Iba-iba talaga. Depende sa paniniwala. Sinubukan ko talagang alamin, no, kung bakit ayun yung dapat gawin. Bakit may ganyan paniniwala. Pero uh, ang superstitions kasi natin mga Pilipino, word of mouth lang din talaga. Kumalat lang ng kumalat. Wala akong makitang direktang source, libro, ganyan, na nagsasabi na kaya ganito ay dahil ganyan. Yung mga gano'n. Hindi ko makita yung direktang pinagmulan talaga niya. Medyo nahirapan ako. Ang nahanap ko, however, ay ang napakaraming mga picture. Tignan nyo to. Balik tayo dun sa ibang mga larawan, ha. Kagaya nito, sabi sa comments, eto daw na picture na to, panahon ng COVID at mga frontliners ang nasa larawan. COVID yon. Heightened yung anxiety ng mga tao. So mag-aalala talaga sila sa mga tao na nandyan sa picture. Diba? Kasi ang daming namamatay nung COVID. Sabi dun sa mga comments, nakita ko, na nag-aalala talaga sila. Mag-ingat kayo, mga ganyan, uh, takluban nyo yung ulo, ganon. Kasi nakakatakot kung tititingin, zoom natin yung picture, nakakatakot talaga siya. Kayo nang bahala mag-explain kung ano tingin nyo nangyayari dyan sa picture na yan. Isa, actually, isang Facebook or, or Google search lang, napakarami mo makikita mga picture nito. Eh, hindi ko alam, kanya-kanya explanation siguro kada, kada, kada eksena. So para tapusin natin yung video, no, balikan natin yung mga video kanina.
இது மறைக்குது, இது மறைக்குது. அந்த வெள்ளிக்கு போனாலும் சிக்காப்பா இருக்கு.
Para sa question of the day natin, five hundred GCash giveaway, mag-like, subscribe, and notification bell. Sa tingin mo ba, ikaw ha, may kahulugan yung pag nakakita ka ng pugot na ulo? May taong may pugot na ulo? Nakakita ka na rin ba ng ganyan? Sa tingin mo ba, eh kaya siyang i-explain ng science? I-comment mo sa ilalim ha. So yun lamang po. Ito si Claro the Third. Nagpapaalam.